So guys, andito na ako sa boarding gate ng Emirates. So, nag-aantay na lang ng ibang pasahero kasi 9 o'clock pa lang. Ang last call is 9:50. So, kailangan 9:50 na ando na kami sa loob ng Emirates aircraft. And then, konti pa lang, oh, konti pa lang mga pasahero. Maaga pa kasi. So, andito lang ako. Mas maganda kasi maaga kaysa sa nagra-rush ka, diba? So, ayun. Siyempre, ang priority na ibo-board muna is yung mga matanda, yung mga may infants, yan, yung mga may mga PWD, and then the rest is yung mga ibang passenger na. Pero yun ang ipa-priority. Tsaka syempre yung first class, business class, platinum, gold, and silver. Pakita ko sa inyo yung ano. Ay. Ayan o, yung priority ng Emirates is yung first class, business class, platinum, gold, and silver. Pag economy ka lang, syempre less priority ka. Diba? Pero kahit economy, grabe ang mahal ng ticket ng Emirates. Ang ticket ko is $974 going to Melbourne. Grabe, no? Tapos, hindi nyo na kailangan bumili ng tubig kasi provided nila yon. Meron sila doong portable drinking water yan. Malinis yan siya kasi merong filter yan. So, magdala na lang kayo ng baso, ay ng water bottle nyo, and then, yun, i-refill nyo lang yung water bottle nyo ng tubig dyan. Pasok na kami, guys. Thank you. Yan, napapasok na kami. Yan ang aming sasakyan. Emirates. Economy lang tayo. Economy lang ang pera natin. Ah, pera pala ng amo ko, hindi ako. So, papasok na kami ng Emirates aircraft.
Good morning!
Welcome po.
Ay, salamat, may kabayan ako.
Evelyn, second right.
Thank you. Ay, may kabayan ako pala. Good morning. 26K. Good morning. Ah, thank you. Grabe, ang laki ng Emirates. Good morning. 26K. 26K here.
Yes, my dear. Right.
Yeah, thank you so. Yeah, thank you very much. Yay, pinili ko talaga tong window para ano, sabi ko sa amo ko, itong kunin niya sa akin. Kasi gusto ko nasa window type. Ang ganda, oh, meron pa ako nito. Oh, here, meron. Tapos meron pang blanket kasi 7 hours ang flight. And then, syempre may TV. Tapos, ayan, may remote control pa. Ayoko masyadong malamig. In-adjust ko yung ano, in-adjust ko yung aircon kasi ang lamig masyado. Yan, i-adjust ko yung upuan ko para mamaya makahiga ako. So, andito kami sa Terminal 1, guys. Ito yung ano, EK404 flight. Ang laki, guys, sobra, sobra. It's a huge aircraft. Tingnan nyo. Hanggang dun pa, hanggang dulo pa talaga. So, mamaya iba-vlog ko yan. Tapos, madami ding lavatory. Apat yata lavatory dito. Sobrang laki. Nasa gitna ako. Kasi 26, eh meron pang dulo. Tatlo, parang ano siya, parang apat na ano siya na yung ano, na ano ba tawag dun, yung dinivide sa apat kasi sobrang laki nga. Tapos yung isang ano, cabin crew, Pinay pala siya. Sabi ko, ay salamat, may Pinay. At para hindi ako mailang, di ba? Kasi ako lang yata nag-iisang Pinay dito. Mostly mga ano, mga puti, Australian, tapos mga may Malay, meron ding ano, meron ding mga Chinese. Wala akong nakita <laughs> na Pinay, ako lang talaga. So ayan, ang laki talaga niya guys, nakakatuwa.
Ito, nasa 26K ako. Nasa bintana. Ano to? Akin na ba tong ano na to? O pinahiram lang? Ang gaganda ng ano nila, oh, ng mga uniform nila. Napaka-friendly pati ng mga cabin crew. Wala na akong hand carry. Kasi 26 kg lang ang ano ko. Although may 7 kg naman na allowed, pero hindi na ako nagdala. Ang laki talaga niya, oh. It's a huge airplane. Ang lamig na. Hindi pa nga naalis, ang lamig na. Mamaya manonood ako. Meron pang ano guys, so may saksakan pa. Na just in case na ano na malobat ka, merong charging point dito. Pero wala akong makitang USB. Walang USB port na ano. Yun ang katabi ko kanina, yung lalaki na yun, oh. Masyado siyang friendly. Sana tumabi na lang siya dito. <laughs> Charot. Guys, alam nyo, sabi nung stewardess, ang aircraft na to is nagkakalaman ng 300 passenger. Pero out of 300, ang laman lang ngayon is 80 passengers. <laughs> Imagine, ang daming kulang. So, ano to, yung parang ang gaan, di ba? So,
Will all cabin personnel please leave the aircraft?
nakakatawa. So, malapit na kaming mag-take off. Kasi ano na, 9:30 na. So, ang take off namin is 10:10. Inaano lang, inaantay lang yung ibang ano, magla-last call sila sa ibang mga passenger. Pero natignan nyo naman, oh, ang daming empty, oh. Look, it's empty. Ang daming empty, oh.
بكم على متن هذه الرحلة. نرجو منكم الانتباه الكامل بينما نعرض لكم تعليمات السلامة على متن رحلة طيران الإمارات.
يرجى الآن إعادة طاولة الطعام وشاشة الفيديو ومسند القدمين إلى أماكنها، وإبقاء الستائر مفتوحة، وإعادة المقاعد إلى وضعها المستقيم.
So, dahil wala akong katabi, hihiga ako dito mamaya. <laughs> Kasi 7 hours ang flight, 7.5 hours ang flight. So, ayan, higa ako. O, diba? Gagamitin ko lahat to.
يرجى وضع الأمتعة بما في ذلك الحواسيب المحمولة في الخزائن العلوية أو وضعها أسفل المقعد الذي أمامك.
Akin to lahat. Siguro pwede itong iuwi, no? Iuwi ko kaya yung isa.
يرجى ربط حزام الأمان عندما تتم إشارات ربط الأحزمة مضاءة.
Ganda siya. Pero pang Emirates lang to. Kasi pang dito naman, hindi naman to pwedeng gamitin sa kung saan.
لتعليق الحزام اسحب الشريط، ولفك الحزام ارفع الغطاء من عليه. يرجى ربط حزام الأمان فوق البطانية كي يرى طاقم الرياض ولا يضطر لإزعاجك إذا أردت النوم أثناء الرحلة.
Kala ko pa naman, mamaya doon ako sa ano, sa unahan pag nakapag-video na ako.
يجب إغلاق الحواسيب المحمولة أو الهواتف المحمولة أو الحواسيب اللوحية أو تحويلها إلى وضع الطيران.
Meron pa oh sa likod. May afam. <laughs> Malapit, eh, magte-take off na kami, guys. Start na kami take off. So,
بصورة طبيعية. ضع القناع على وجهك أولا، ثم ساعد الآخرين على ارتدائه.
guide us, O Lord, for our trip to Melbourne.
في حالة الهبوط الاضطراري يرجى
Natutulog ako sa aircraft. Tingnan niyo. Sakop ko yung tatlong upuan. So, 7 hours pa yung flight namin. So, antok na antok na ako. Kaya matutulog muna ako. Tulog muna ako. Ang lamig kasi, nakakaantok. Ang lamig dito sa aircraft. So, tulog muna ako, guys. Meron pa akong 3 hours, 4 hours pa. Naka 2 oras pa lang kami nasa himpapawid. So, meron pang 4 na oras. Nakatulog ako, guys. Siguro, ano, 45 minutes nakatulog ako dito sa aircraft. Kasi wala nga gaano pasahero. So, inoccupy ko yung tatlong upuan dito. 1, 2, 3. Tingnan niyo. Wala kasing gaano pasahero. Kaya, libre namin gamitin yung mga ano, mga upuan. So, kung gusto namin matulog, pwede kaming matulog. So, kaya nakatulog ako. Tapos, ang laman nga lang nito Itong eroplano is 80 lang. Kaya natulog ako. Parang nabibingi pa ako. Tapos mamaya, mamimigay na naman ng pagkain, kakain na naman kami. Sarap ng buhay, no? Provided nila yung buhay. Sa isang aisle, tatlo lang kami. <laughs> Alam mo, masyadong magalaw. Oh, ang galaw, oh. Turbulence.